For today's video, mapapakita ko sa inyo paano tayo mag kumuha ng equal size sa mga column natin.
Minsan pag nasa harapan natin, hindi natin pinapansin. Tingnan nyo.
Ito yung right and left panel ng ating uh, uh, shoe rack.
Dati, sama natin mga pamilya natin. Pero pinapakita at pinaparamdam natin sa kanila.
Meron na naman sa ating umorder na shoe rack. Ay ngayon, papakita ko sa inyo paano ko kinukuha ng equal size yung mga partition niya.
Di ba hindi? Pero ngayon, isa-isa natin sila.
Mapapansin nyo dito, ah, kinlamp ko siya.
Kaya alam nyo na, kung sakali makalaya tayo, bumawi tayo sa kanila.
Ayan. Magkabila, kinlamp ko siya. Pero dapat pantay na pantay yung ating uh, uh, board o yung ating uh, right and left panel.
At iwasan na natin ang lahat ng mga mga natin buhay.
Ayan, mapapansin nyo. Ayan, nakaklam siya.
Kahit yung mga kaaway natin sa lugar natin, miss natin.
Ayan. Tapos, uh, sinukatan ko siya ng uh, metro. Kinuha ko sa kanya yung pinaka-size na kailangan natin.
Hoy,
Ayan. Ang kailangan ko rito is, ayan, is one hundred seventy-two. Bali, one hundred seventy-three point eight ang, ang nasukat ko rito mula sa magkabilang dulo. Ayan. Dito kasi, ito, pinaka maiiwan na rito is, um, ito, magiging footing niya na to. O, ito na yung pagiging uh, pinakapaa niya. Kaya okay lang yan kahit na lumiit yan o lumaki naman na konti. Pero dito, uh, kung may mapansin nyo, may guhit ako dyan, ito kasi tatama yung ating plyboard. O, yan ang pinaka-footing na to. Yan, footing niya yan. Lalim. The rest niyan, footing. Kung mapapansin nyo rito, one hundred seventy-two, yan, may guhit yung one hundred seventy-two. Ayan, taka itong one hundred seventy-three point eight. Kasi yan yung sukat ng ating plyboard. Yan. Diyan, mag, dyan ang pinaka-last na tama yung ating uh, plyboard. Ayan, dyan. Sa one hundred seventy-two, dyan. Tapos yung baba niya, footing na. Ayan. Um, sukat nga niyan is one hundred seventy-two.
Yan.
Yan. Ito yung pinaka-column natin. Ang column natin kasi dito is walong, walong column o walong butas.
Ano ko? Narinig niyo naman ang inutos ni Chief Espinas, di ba?
Ayan. Ito yung pinaka natin.
Kailangan hindi kayo sumablay.
Taapat, lima, anim, pito, walong butas siya.
Kailangan niyo papatayin si Congressman Sevilla at malinis at walang makakakita sa inyo.
Yan yung kailangan, yan ang walong column. Yan yung pandi-divide natin dun sa one hundred seventy-two.
Kailangan kayo makabalik para magliwanag.
one hundred seventy-two centimeter divided by natin kung ilan yung column.
Naiintindihan niyo? Huwag mag-alala.
Ayan. Divide by eight.
Pinapangako namin hindi na kami sasablay.
At ang lalabas dyan, ang nakuha natin pag nilabas natin yan ay twenty-one point five centimeter.
Oo. Kailangan niyo talaga
Yan yung magiging pang-divide natin doon.
kailangan kayo sumasablay.
O yun ang magiging, yung magiging sukat natin.
Mayor, naman kami.
Kung mapapansin nyo yan sa dulo, twenty-one point five centimeter.
Malinis ang trabaho namin.
Yan, twenty-one point five centimeter pla, yan, ganyan.
Tapos, sasama Kailangan namin.
Dire-diretso lang yung pagkuha niyan. Plus twenty-one point five centimeter is forty-three centimeter.
Hindi na ako pinapasama dito.
Plus twenty-one point five ulit, sixty-four point five centimeter.
Niutos lang siya sa akin dito yung paparoon. Ay, ninyo.
Plus twenty-one point five ulit, uh, eighty-six na siya.
Ngayon, patunayan niyo yung galing niyo.
Ganun lang, dire-diretso lang siya hanggang sa umabot siya dun sa pinakadulo niya.
Kung hindi, mapapalitan.
Ayan, one hundred seven point five centimeter, one hundred twenty-nine centimeter.
Sir, siya ang ang pinapapatay.
Ayan.
Ayan, one hundred five, one hundred fifty centimeter, point five centimeter. Ayan. Uh, dire-diretso na plus, plus twenty-one point five lang lagi. Hanggang sa umabot na nga siya rito sa one hundred seventy-two centimeter.
Marami na rin naman kami nayari.
Ayan. Ganyan ako kumuha ng uh, partition niya o ng pinaka-column niya para sa equal size. Ayan.
Kami yung pinakamaraming problema sa inyo.
Guguhitan ko siya ng ganyan. Magkabilang panel yan, guguhitan ko. Ayan.
Ganun talaga. Kaya kailangan lahat ng trabaho nyo, kailangan
Ayan. Dito naman nakalagay itong pinaka-last. Ayan. Kapansin nyo, yung puting, ayun yung pinaka-top niya. Ito yung top niya. Sa top na to, dito tayo kukuha. Ayan. Kung mapansin yung metro, ayan. Dito tayo mag-start. Ayan. Nakaloob tong ating pinaka unang board nilalagay. Yung pinaka unang board yan. Ayan. Kasi nyo sa metro, ayan. Natakpan niya. Susunod sa ilalim ulit. Ilalim itong board. Yung guhit niya nasa ibabaw. Nasa ibabaw yun guys. Ayan. Pahiga kasi yan eh. Ayan. Ito nyo. Yung, yan. Ganyan. Ganyan yan. Sa ilalim din, ganyan.
Punta lang siya.
Hanggang sa makarating ito siya sa one hundred seventy-two. Para maging equal size yung, o maging equal yung ating uh, uh, partition. Ayan. Ganyan. Tapos itong the rest na to, wala naman itong, uh, kung kahit na gaano kahaba yan, depende sa inyo. Nasa sa inyo yan kung gaano kayo kataas mag-footing. Uh, three inches, two to three inches, five inches, okay lang, wala nang problema doon. Kaya importante, itong pinaka-column niya is uh, uh, same o equal siya para maganda siyang tingnan. Ayan. Tapos sa kabilang side ng panel na to, ayan pa rin yung kinuha natin sa kabilang side ng right. Ito naman tayo sa taas o yung left, left na to. Ayan. Kung gano'n din kung gagawin natin. Hindi ko siya i-eskwala ha. Hindi ko siya i-eskwala. twenty-one point five. Kumuha rin ako dito ng twenty-one point five. Ayan, oh. twenty-one point five din dito sa kabila. Tapos plus twenty-one point five is forty-three naman. Ayan. Ganyan ko siya kinuha. Tapos i-trace ko lang siya ng uh, ruler. Ayan. I-trace ko lang siya. Hindi ako gumagamit dito ng eskwala. Kasi sa eskwala kasi medyo may pagkapaling yun. Lalo medyo mahalayo-layo yung ating kukuhanan. Pumapaling kasi yun. Lalo pagka yung itong cut kasi natin dito sa edge, eh, hindi pantay, nagkakaroon na siya ng problema. Kaya kung minsan hindi pantay yung ating uh, mga gagawing mga partition. Dito, nag-eskwala na ako. Maliit lang naman to. Dito na ako kumuha ng eskwala. Ayan. Dito na ako magte-trace. Kung mapapansin dyan, may guhit na. Tsaka rito sa kabila, ginuhitan ko na rin yan. Eskwala na ginamit ko dyan. Ayan. Ayan. Para dalawang beses lang tayo susukat. Kaya pag nakuha natin yon, oh, dito puro trace na gagawin natin yung paikot. Ayan. Mapapansin nyo, paikot ng trace yan.
Ang programang ito ay rated S
Ganun lang ako kumuha ng partition para equal talaga siya. Para pag nilagay natin yung mga partition natin, eh, talagang pantay na pantay siya. Mas maganda yung ganitong uh, uh, proseso. Talagang pantay siya kaysa yung nakabuo na siya tsaka nyo siya lalagyan ng sukat. Mas mahirap yun. O mas uh, madali, ang problema lang doon, hindi talaga accurate yung pagkaka-partition niya o hindi pantay-pantay. Ayan, pagka biniyak ko nga, tinanggal ko na nga yung clamp niya, trace ko ulit siya. Ayan. So, tingnan, bubuin muna natin siya para makita natin kung totoo ba o equal ba yung ating uh, ginawa.
Na gusto mo. Hindi mo alam kung
Ayan. Marami kasi siyang partition. Ayan.
mukha ko para sumugod sa teritoryo ko.
Isuko mo lang Atlantis. Wala akong isusuko sa'yo. Ngayon pa lang magsisisi ka na. We need to move. Patayin mo lahat ng mga kalaban natin sa Atlantis.
Ayan, kung mapapansin nyo nga rito, ito na yung ating na nagawang uh, uh, pinaka carcass niya.
Walang matitirang buhay. You got that?
Ito yung sinasabi ko sa inyo na ayan yung guhit niya. Ayan.
Yes, I'm going to take Cersei out.
Yung guhit natin paikot, ayan, nakailalim siya.
Hindi yan ang utos ni I'm going to take everyone out except for Cersei.
Ayan, nakailalim siya. Ayan. Tapos sa kabila, ganun din, nakailalim din siya. Ayan yung guhit niya, ayan, kung mapapansin nyo, nakailalim yung pinaka, ayan, ilalim niya.
Kailangan ko lang at sumunod sa utos
Ito, hindi natin tinapat sa guhit to. Tatansyahin na lang natin yung pinakagitna ng plyboard. Kung mapapansin nyo, nakababa lang siya ng uh, one fourth mahigit.
Pag wala ng mga anong gagawin Sisihin natin ang
Ayan, para makuha natin yung gitna ng ating uh, plyboard sa loob. Ayan, yan lang purpose niyan. Hindi na natin kinuha ng ano, yung pinaka-sentro ng plyboard yan. Mas ganyan ang nagiging diskarte ko sa pagkagawa niyan.
At ikaw ay iniisip ko sa bawat panandit ko ng
Hindi ko siya sinesentro sa plyboard para siguradong nasa ano siya, eskwala or nasa ano siya.
Marcus, ikaw wala ka talagang pinipiling oras.
Mapapansin nyo rito yung sukat niya.
We are in the middle of war.
Uh, nineteen point seven centimeter.
Kami na nga busy, love eh.
Ah. Mapapansin nyo, nineteen point seven.
Lagi pa mga pinagdaanan natin.
Ayan guys, so kung mapapansin nyo, ayun, medyo malabo lang sa metro niya.
Lumaki na ng
Pero halos same na same talaga siya.
Hindi ko inaabot sa mga kaganapan dyan.
In actual. Papansin nyo sa guhit niya, halos lahat yan.
Ano-ano pa mga pinagsasabi mo,
Kung saan simula yung guhit natin, uh, doon natin ilalagay lahat ng, uh, ayan, di ganun din dito sa pinaka left side niya, gayon din yan.
Okay naman dito. Sobrang tahimik.
So, mapapansin nyo, ayan o, nineteen point seven centimeter.
Nakakakaba. Ano sinasabi mo?
Ayan, same lang yan guys. So, mas magiging accurate pagka ganitong klase ang ginawa nyo.
Eh di ba ganun naman talaga yun? Sobrang mapayapa. Mas makikinig.
Uh, guhitan nyo muna siya bago nyo siya i-build.